Sino ka? Ha? Bigla wala.
Hello mga idol, magandang araw sa ating lahat. So, nandito ako ngayon mga idol. Ah, hinihintay ko yung sila si Jigo at saka sila Dax. Kasi ngayong araw na to, ah, babalik sila. So inaabangan ko para kasi dala nila yung ano, ah, alay. So inaabangan ko dito sa daan para makuha na natin yung ano, yung dinala nila na manok. Kasi yun yung ang alay natin mga idol, yung dugo. So inabangan ko sila dito sa daan. So sa lahat pala ng sumusuporta sa Badan Adventure, so maraming salamat sa iyong lahat idol. At shout out, shout out nga pala kay Ma'am Yuli Buwag, uh, Remilin de los Santos, at saka si Tirador, idol. Shout out idol. At saka si Marcel Martinez, idol, shout out. At saka shout out nga pala natin yung ano mga idol, no, yung ano to, ang dami ng mga ano. Shout out natin yung mga O F W natin mga idol sa ibang bansa. Kasi sila yung sila yung mga bagong bayani sa bansa natin. Sa panahon natin ngayon mga idol, sila yung mga bagong bayani. Kasi kahit malayo, doon sila nag, nag hahanap ng kanilang kapalaran. So i-shout out din natin sila mga idol kasi uh, uh, assalamualaikum. Salamat sa inyong lahat. So shout out nga pala kay Ma'am Suso, uh, idol, shout out, at sa lahat ng mga kasama mo dyan. So maraming salamat sa suporta sa Badan Adventure. At saka shout out nga pala kay uh, Ma'am Chi. Ma'am Chi, salamat. Shout out idol. At salamat din sa lahat ng mga uh, kasama mo dyan na sumusuporta sa Badan Adventure. So maraming salamat sa inyong lahat mga idol, no? Uh, so Damang-dama ko yung pagtulong mo, ah, pagtulong nyo sa channel ko. So maraming salamat. So ngayon mga idol, ah, hintayin muna natin sila. Inaabangan ko para makuha na yung ano, yung alay natin ba? Kasi si Dante nandoon. Pero okay na yung ano, yung pakiramdam niya kasi nanuan at uh, binigyan natin siya ng panglunas. Yung mga dahon-dahon mga idol, dahon sa dahon ng biyabas para malinis yung ano niya ba, yung sugat niya, yung mga pasa niya. So inaanuhan natin ng mga dahon at saka yung mga gamot ng gamot ng kahoy. Mga ano ba yung sa Tagalog yung gamot? Gamot naman siguro yun. Pero dito sa kaharian ko mga idol, ah, dito sa palasyo ko, ah, wala naman akong nakita na hindi maganda. So ang nakikita ko dito, maganda, maganda palagi, no? Siguro wala pa man sila. Balik na lang siguro tayo doon sa may palasyo ko. Kanina pa ako dito naghintay mga idol. Ayun, lumabas na ang araw. Wala pa rin sila. So hintayin lang talaga natin, no? Sige, uh, babalik na lang muna tayo doon sa palasyo ko para makita natin doon si ano, si para maano natin si Dante ba? Kasi uh, kanina pa ako dito, wala pa man sila. Medyo minsan mga idol, medyo malungkot ako kasi yung mga kasama ko dito, yung si Tatay Pedro, saka yung kaibigan ko, palagi sila nandun sa ano, doon sa may maisan nila at saka gulayan. Kaya ako, hindi ko naman pwedeng pabayaan yung si Dante.
Dito, inabangan ko lang ano, inabangan ko lang sila Dax. Pero wala pa man sila. So babalik na lang muna tayo doon. Ito ang buhay ko dito mga idol. Ah, paglabas ng, hindi pa makalabas yung araw mga idol. Talagang maingay ang mga langgam dito. Ay yung ibon. Sobrang daming ibon mga idol. So sa mga ah, gustong mag, ah, mag-message mga idol, no? Ah, mag-message lang kayo doon sa ah, Badan Santiago para doon ko sasagutin yung mga tanong niyo mga idol. Pero sorry, sorry nga pala doon mga idol sa mga merong tumawag na hindi ko sagot. Saka may nag-message naman sa akin na mga kasagot ako pero matagal kasi yung signal dito mga idol wala-wala ba. Pero ah, okay lang yun kasi nga, pero yung lang tumawag na hindi ko masagot. So to lang mga idol, mahiya talaga ako doon sa tumawag sa akin na hindi ko masagot mga idol kasi yung signal mga idol hindi talaga kakaya. Bina sa panahon na ah, dalawang araw na to ba, hina yung signal mga idol dito sa amin. Siguro sira yung tower ba. So dandahan na lang tayo babalik doon sa palasyo ko mga idol. Ay nako.
Kagabi, ah, akala ko maano pa ng lagnat si ano, Dante, pero nawala na yung lagnat niya. Medyo mabuti na yung pakiramdam niya ba. Pero sana makahanap tayo ng yung lunas mga idol ba na kuwan para makauwi na siya mga idol. Sinaawa ko yun sa naawa ko sa kaibigan ko. Ito yung buhay ko mga idol. Uy, ano ba to? Parang may pakiramdam ako ba? May tao? Parang mayroon nga. Ha? Parang may tao. Iba yung pakiramdam ko. Hindi naman pakiramdam to na yung mga kaibigan, kaibigan ko dyan. Wala namang tao yung pag abang ko nila dito kanina. May tao. Sino ba kaya to? Sino ka? Ha? Bigla na wala.
Bigla nawala. Wala namang ibang tao dito. Hindi yung kaibigan ko. At ako lang. Dito yun oh. Wala naman tao. Parang ibang pakiramdam ko ba? Parang pat- patungo siya dito. Sundan ko. Baka anong mangyari kay Dante?